Okay, March twenty-one mga kapisda. So day six na po tayo at magpapakain ulit tayo ng ating mga alagang isda. Yan. So ito yung ating uh, fingerlings na one hundred seventy pieces sa blue drum. Yan na sila mga kapisda. Tingnan ko lang kung nakikita niyo sila. Ayan, nilagyan ko ng ilaw para makita. Ayan sila mga kapisda. Again, day six, episode six po tayo mga kapisda. Ayan. Okay, masisigla pa rin sila kahit nasa drum. Basta po wag tayong a-absent sa paglalagay ng probiotics. Ito, everyday talaga to. Yung five grams ng aqua maintenance. Yan po yung aking ginagawa. Yan po yung ating sekreto mga kapisda. Kung bakit healthy sila. At kahit crowded, one hundred seventy pieces. Kung tutusin, dapat fifty pieces nga lang eh. Pero ayan sila. one seventy pieces. Tingnan natin mga kapisda kung kaya natin silang palakihin. Ayan, i-off muna natin itong ano. Pwede naman natin i-off yung seedling tank or submersible kung tayo magpapakain. And pagtapos na silang kumain, tsaka natin ulit isindi. Ayan, so kung mapansin nyo, marami akong nilagay. And no worries dito sa drum, pwede pa nilang kainin ng mga mamaya yung hindi nila naubos.
Ayan, so okay na yan. Mamaya ulit ako magpakain ng uh, iba-iba yung pakain ko mga kapisda. So pag napakain ako ng eight, minsan nagpapamerienda ako ng one or two. Or ang ginagawa ko, eight, minsan eight, five, eight, ganyan. Alas otso ng umaga, alas singko ng hapon, alas otso ng gabi or alas nuwebe, eight, nine, ten, mga yan, pwedeng ganyan. So kahit anong oras kung saan sila may mood na kumain. This time guys, dito po sa episode six po natin ng pag-aalaga ng hito sa drum, ay naglagay po ako ng ganito. So isang ganito muna, isang cup, kunti lang dahil uh, isang drum lang naman to. Pasensya na kayo kung tinanggal ko yung kanyang uh, tawag dito, label. Hindi ko pa pinapakita yung brand. Eh hindi pa naman kasi ito available sa Shopee or sa Lazada. Ayan, so ito ay nagamit na or na-test na. Ang, ang trabaho po nito ay hindi po masyadong namamaho yung tubig. So itatry natin dito. Ayan. Kamustahin natin sila. Yan, laging busog tong mga to eh. Alaga sa pakain. Hmm. Unti-unti lang kasi pinapakain ko. Three times a day ako magpakain. Nakakapakain ko kanina sa kanila. So yun lang mga kapisda, ito. Liquid po ito, tawag ito odor eliminator. Abangan nyo to kasi napaka-effective to dahil nasubukan na ito. May nagsubok na po sa kanilang farm. Yan, medyo maasim po yung amoy nito. Yan. Maraming gamit po ito mga kapisda. Ayan, four P M po mga kapisda. So ito pa rin yung sa March twenty-one. Episode six po tayo. Pakain ulit tayo ng ating mga alagang isda. Ayan. Okay, pansin niyo po sila. Still, lahat pa rin sila ay active at magana pa rin sa pagkain. Ayan. Ito ay kakatapos din natin lagyan ng odor eliminator, yung liquid. Ayan. At syempre, maglalagay pa rin tayo ngayon ng additional na tubig with aqua maintenance. Ito po siya. So, kailangan always activated. So, seven liters yan with aqua maintenance. At ilalagay ulit natin ito mamaya. So, pito pa rin, papakain natin hanggat sa maubos po siya. Ayan, ito yung one hundred seventy pieces. Tingin ko naman ay lahat sila kumakain. Ayan, napakakain. one hundred seventy pieces. Ang pagkainan naman eh, lahat sila nalabas.
Ayan. Okay, pero parang busog pa rin sila mga kapisda. Okay, so mamaya ulit ng alas otso ng gabi, babalikan po natin sila. Ayan mga kapisda, March twenty-one pa rin. So gabi, nine thirty-one. Yan, kung mapapansin nyo, naka-off yung ating mga submersible, yung aerator. Ayan. So wala pong problema dyan, nalobat lang. And ngayon, tingnan natin yung ating mga alagang isda. Ayan sila. Papakainin ulit natin. Ayan. Check natin na kung mal- malakas sila kumain. Ayan. So, nine thirty po ng gabi. Yan po yung ating mga alagang fingerlings. Okay. Kamusta naman ang kanilang mga katawan? Pantay-pantay ba? Ayan. Okay, episode six po tayo. Day six. Ika-anim na araw para sa kanila. one hundred seventy pieces, kamusta? Ayan, nagkaroon na sila ng katawan mga kapisda. Magaganda naman ang kanilang balbas. Ayan. Medyo nasisilaw ata sila sa ilaw mga kapisda. Pero masasanay din yung mga yan. Okay, wala tayong ginawang water change siya ngayon. At wala pa naman akong naaamoy na mabaho doon sa kanilang tubig. Yan, malaking tulong din yung nilagay nating odor eliminator. So confirm, hindi po nga, hindi nga po siya nangamoy. Kasi pag ito yung pinapakain natin yung Oxalis na yung Nanolis, medyo mabilis siyang mangamoy ito. Pero ito lang naman yung sa Nanolis na maliit, yung sa B two. Pero pag nag-switch po tayo ng uh, pre-starter, yun, medyo hindi na siya masyadong mabaho. Pero hindi bali, meron naman tayong odor eliminator. So, yun lang kapisda ang ating episode six. Abangan ulit ang episode seven. Yan, thank you for watching.